July twenty-five, July twenty-five, twenty twenty-four, alas kwatro labing-walo. Okay, alas kwatro labing-walo, nag-absent po ako. So kahapon grabe yung baha talaga, no? So, okay. Grabe yung baha, kung ilagay mo yung sarili mo sa kanila, yung mga tao na hanggang bubong yung ano, yung tubig. So napaka napakalungkot po. Lahat ng gamit mo, baha, putik, sira, mga ganun ba. Mga electronic devices mo, nasira. Puro, wala eh. Wala kang mapupuntahan eh, puro tubig. So nakakalungkot po. So ngayon, kung mapapansin mo, siguro ang mga mga politician, mga artista, mamimigay po yan, ang iba dyan, mga donation po. Oo. So, yung ano, yung ibang tao nanonood, huwag naman ninyong i-bash yung mga ano, mga politician or mga tawag nitong mga artista na mamimigay. Hayaan po niyo sila dahil kahit sabihin natin totoo or kaplastikan, the point is nakakatulong po sila. Huwag na ninyong ano, huwag kayong magsalita ng pangit. Kung may cameraman, namimigay sila, hayaan ninyo po, ang laki ng tulong nila. May mga tao na nabigbigyan, nakakain, mga bata, mga anak, nakakain po sila, may mga nag-donate. Dahil isipin mo lang, ikaw nanonood dito, malayo ka. Tapos magsalita ka ng against sa ginagawa nila. Sabihin ninyo na kaplastikan, mga ganun. Wag po. Dahil ano eh, ikaw nanonood, kahit piso, wala kang nabigay, di ba? Wala kang nabigay sa Red Cross. Oo. So, tahimik lang. Huwag. Manood lang, tahimik lang. Huwag magsalita ng, huwag mang-bash sa mga politician or mga artista na namimigay. Hayaan nyo sila. Dahil the point is, nakatulong po sila. Oo. Ikaw, hindi ka nga plastic. Pero kahit ultimo piso, wala ka nabigay sa Red Cross. Di ba? So, ano, <laughs> tahimik lang, be kind. Okay. Ingat lang po, ingat sa lahat. Ingat po. Salamat po. Salamat. Ingat.